Bingkay. Good afternoon. Good afternoon na, hapon na. Nandito kami ngayon sa Glorietta. Kanina pa kami umalis. Tingnan mo, oh. Janela. Yan, si Janela. Nag-shopping-shopping siya. Ang kanyang shopping, andoon. Ano yun? Tapos, ay, Raniel! Raniel!
Yaya Raniel.
Hi! Nandito lang kami, ikot-ikot lang kami dito sa Glorietta. Jamis! Yan. So guys, oh, tingnan mo. Yan, oh. Manood lang kami. Oh, umiyak ang bata, oh. Takot siya. <laughs> Anong gagawa? Akala niya ikulong ang mama niya. <laughs> Yan, oh. Nandito, guys, oh. Anong gagawin ba dyan?
How to participate?
Yan, ganyan, oh. Dito mag-Christmas tree. Dito lang kami sa Glorietta, balik-balik. Kasi bukas, wala na, hindi na kami makapunta dito. Busy na ang lahat. Nandito. Tapos maraming mga bazaar dito ngayon sa Glorietta. Tingnan nyo kung gusto nyo bumili dito. O, yan, oh. Yan. Marami silang mga paninda dito. Ganito, ganito lang, oh.
Malaking size yan.
Janela, bumili ka na, oh. Yan, may mga bag din sila dito. Artisano pala yan. Tapos ito, oh. Mga bag. Janela, bumili ka na. Ayun, oh, yung herba, yung herban. Ah, itong bag. Wala rin naman zipper to.
Walang zipper.
Oh. Ganyan ah. Maraming bazaar dito. Kung gusto niyo pumunta dito sa Glorietta, guys, maraming bazaar dito, oh, mga paninda. Tapos yan, ito. Yan, ganyan, oh. Yan, ito. Dito lang kami, nag-ikot-ikot lang kami dahil wala kami magawa sa bahay. Ayan guys, oh. 2, 4, 240 lang siya dito. Yung maganda. Hindi naman siya mahal kasi apat to 40. Tapos ito yung mga sabon, cute. Yan oh. Cute yung sabon. Anong sabon ba to?
Yes po, basic body soap, ma'am.
Body soap. Ah, cupcake soap po. Tapos, tatlo 100. Pwede kayo pumunta dito, bumili ng mga sabon. Maganda mga sabon nila dito, guys. Oh. Ito naman sa bathroom. Ano ba ito bag sa ano?
Sa bathtub po yan.
Ah, oo, sa bata pala ito. Yan o, 150 each na nito. Tapos ito naman, donut. Ito naman siya dahil si donut soap, oh. Punas mo sa katawan mo, maganda. Tapos ayun, oh, mga cupcake, oh. Kung wala kayong magawa, guys, diyan sa bahay niyo, pumunta kayo dito sa Glorietta. At tumingin-tingin, baka malay niyo may mabili kayo mga sabon. Marami dito, oh.
Ayan, mga ganyan, marami dito. Ikot-ikot lang. Ganyan dito. Oh. Tapos ang ganda ng Christmas tree nila. Yan. Pahabol kami na masyal sa Pasko. Yan. Oh, ang ganda. Dito lang kami. Dito lang kami nag-ikot-ikot sa Glorietta na naman. Yan, oh, ganyan. Ganda ng mga ganyan nila. Ang gaganda, guys. Oh, pumunta na kayo dito.